Isang araw lang campaign ni Kuya Daniel Razon, umabot na rin sa Olongapo City. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Tuwang-tuwa ang Red Cross Olongapo Chapter dahil doble sa karaniwan ang natipon nilang dugo sa isinagawang mass bloodletting sa Olongapo Convention Center. Sa pinagsama-samang donation ng mga pulis, bumbero, ilang individual at mga kasangbahay na tumugon sa isang araw lang campaign ni Kuya Daniel. Umabot sa 240 bags ng dugo ang naidagdag sa blood bank ng Red Cross dito.
Output ngayon is medyo mas maganda, mas marami siya than the previous year.
Araw-araw, maraming mga pasyente sa mga ospital ang nangangailangan ng dugo kaya maigi nang may nakabangko para sa panahon ng mga emergency.
Bilang doktor, no, nakikita ko kasi yung sobrang marami nangangailangan ng dugo. Sa hospital pa lang, sa isang pasyente, halos apat na bag, mga ganun. Eh, ang hirap maghanap. Nakikita ko yung hirap nila eh.
Gaya ng laging ipinauunawa ng Red Cross, ang pagdodonate ng dugo ay hindi lamang pagtulong sa kapwa, kundi higit sa lahat, sa isang donor dahil nililinis nito ang sistema at nakakatulong sa pagmamantini ng malusog na katawan.
Sana kung ano, yung iba naman, kung willing din sila na mag-donate din sana sila ng dugo, kung pwede sila para makatulong sila sa mga nangangailangan.
Ang dugo ay buhay, kaya panawagan ng Philippine National Red Cross, magbahagi ng dugo para makapagdugtong ng buhay. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.
At para naman sa iba't iba pang mga balita mula po sa iba't ibang panig ng bansa, narito ang ating Provincial News Roundup.
Sa Pampanga, tinalakay ni Deputy Chief Directorate for Information and Communication Technology Management Police Chief Superintendent Leo Quizon ang mga proyekto ng kanyang bagong tanggapan. Ang proyektong ito ay kinabibilangan ng pagbili ng mga state-of-the-art communication facilities and equipment upang mapabuti pa ang pakikipag-ugnayan ng PNP sa mga tanggapan nito sa buong bansa. Ang programang ito na pinangungunahan ni Police Chief Superintendent Magtanggol Gatdula ay pinasimulan nitong Abril at inaasahang magpapabago sa takbo ng kalakaran sa loob ng Philippine National Police. Sa Tarlac, ipinagdiwang ng mga pulis sa lalawigan ang ika-14 na taon ng matatag at matagumpay na pagsugpo sa krimen sa pamamagitan ng programang Police Community Relations o PCR. Kaugnay ng pagdiriwang ay pinarangalan ang Tarlac, Capas, Victoria, San Clemente at Concepcion bilang mga pinakamahuhusay sa pakikipag-ugnayan sa komunidad. Sa paglipas ng mga taon, napatunayan ng mga otoridad na talagang mas epektibo sila sa kanilang tungkulin kung katulong nila ang taong bayan.
Sa Bataan, kung usong-uso sa iba ang mga rally at demonstrasyon sa kalsada tuwing may karapatang naaapakan o prinsipyong ipinaglalaban, iba ang estilo ng mga kabataan dito na nagpapahayag ng kanilang pagtutol sa muling pagbuhay sa Bataan Nuclear Power Plant o BNPP. Mahigit 1,000 mga kabataan ang sumama sa isang pre-concert sa pangunguna ng Nuclear Free Bataan Movement. Sa paraang ito, nais ilabas ng mga kabataan ang kanilang saloobin sa pamamagitan ng madamdaming mga pagtatanghal. Ang naturang grupo ay tutol sa muling pagbubukas ng BNPP dahil unang-una, wala namang umanong malinaw na pagtatapunan ng mga nuclear waste ng planta at mapanganib pa ito sa kalusugan at sa kalikasan.